Sa kanilang pagkawala. Pilitin man nating huwag maniwala, wala na tayong magagawa sa kanilang pagkawala. Handa man o hindi, parang musmus tayong natisod at nawala ng panimbang nang sila ay lumisan. Lumagapak ang ating pangunawa, nagwala, nagpaawa, bumangong bibiling-biling, waring may kung anong nalagas sa atin. Tipak ng kuko, tapyas ng balat, pingas ng ngipin. Kahit alam nating wala na sila para dumamay, tinatawag natin ang kanilang pangalan. Nagtutugon sila ng masasal na pintig, paninindig ng buhok sa batok at bisig. Nananalig tayong gumagabay sila sa paglakad natin ng nag-iisa, gayong sabi ng mga katekista, may sadyang lunan ang mga kaluluwa. Marahil nauna na nga sila sa pook na yaong hantungan din natin. Subalit himalang lumalagi sila sa ating piling. Sila ang naroon at ang wala na ating tinatanaw, sinusuyo ng kandila't bulaklak, ipinagdarasal. Marahil talagang hindi sila nawala, sadyang humulagpos lamang sa pisikal na pagkakabuklod upang itakwil ang pagsisinungaling ng mga pandama at upang umiral ng walang pag-iiba. Marahil, marahil sinadya ang kanilang pagkawala sa atin upang lalo natin silang mahalin.